May mga previous video na tayo regarding sa mga meaning ng mga City Edition jersey ng bawat team like Mile High City, Bed-Stuy, 5280, Brotherly Love at iba pa. Pero madami pa din nagtatanong kung ano ang ibig sabihin ng mga nakasulat sa mga jersey ng iba pang NBA teams. Kaya gawa tayo ng episode para sa mga yan. Kung nakikita mo dati yung mga jersey na may Los at L gaya ng Los Lakers, Los Bulls, Los Spurs, El Heat o El Magic, baka napaisip ka rin kung bakit biglang naging Spanish ang NBA. Actually, yan ay parte ng isang special program ng NBA na tinatawag na Noche Latina o Latin Nights. Dito nagde-design ng NBA ng mga jersey na may Spanish translation ng team names bilang tribute sa mga Latino community sa Amerika, lalo na sa mga lungsod na malaki ang Latino population tulad ng Los Angeles, Miami, San Antonio, Phoenix at iba pa. Ang meaning ng El at Los eh parang singular at plural lang, parang sa Tagalog eh ang at ang mga, kaya El Heat at Los Spurs. Next, sa Portland. Isa pa sa mga madalas mo makita sa harap ng jersey ay yung nakasulat na Rip City. Ang Rip City ay matagal ng nickname ng Portland Trail Blazers. Dahil lang yon sa isang tira ni Kim Barnett ng malayong tres noong 1971 dahil sobrang hype, nasabi ng commentator na Rip City Baby, kahit wala naman talagang ibig sabihin. Pero dahil catchy at astig pakinggan, kumapit sa fans kaya mula noon naging tawag na sa Portland basketball community yung Rip City. Meron pang isa yan, yung PDX. Ang PDX naman ay airport code ng Portland International Airport. Ginamit din nila sa jersey bilang simbolo ng pride ng lungsod. So kung taga Portland ka, gets mo agad kung ano yung PDX. Ang Charlotte Hornets, may jersey sila na Buzz City. Kung maaalala nyo, yung Hornets ay nagamit ng New Orleans. Yun yung dating team ni Chris Paul at AD na New Orleans Hornets. Tapos ang Charlotte ay Bobcats. Pero ang Hornets ay originally sa Charlotte talaga. Nang nagkampanya ang fans at franchise para ibalik ang Hornets mula sa Bobcats, nagtrending ang slogan na Bring Back the Buzz. Mula rito, lumitaw ang Buzz City bilang modern fan marketing identity at ginawang literal sa mga jersey noong 2015 at sa mga kasunod na City Edition. Meron pa silang jersey na may nakalagay na CLT. Airport code nila yon pero parang pinaiksing Charlotte lang, parang NYC ng New York City. At next, ang New Orleans Pelicans ay makikitaan mo naman ng nakalagay na Nola. Sabi ng tropa ko dati na yung Nola daw eh yung luto sa manok. Hindi ako natawa kaya hindi niya na inulit. Ang Nola naman ay ganun din, pinaiksing New Orleans, Louisiana. Pero meron pa silang ginagamit na jersey na ang nakalagay naman ay Crescent City. Tinawag na ganyan ng New Orleans dahil yung Mississippi River ay dumadaan sa lungsod na parang crescent shape o hugis crescent moon, yung parang letter C.
Eto naman, hindi ko alam kung pamilyar ka dito. Minsan may suot ang Toronto Raptors na blue at white na jersey na may nakasulat na Huskies. Literal na kinuha yon sa dog breed na Siberian Husky. Actually, tribute yan sa dating team na Toronto Huskies, isa sa mga OG teams noong 1946 bago pa nagkaroon ng NBA. Sila pa nga yung kalaro ng New York Knicks na dating Knickerbockers pa noon sa unang NBA game ever, November 1, 1946. Kaso isang season lang sila nabuhay tapos na-disband na. Fast forward sa 1995, nung bumalik ang pro basketball sa Toronto, may plano sanang gamitin yung pangalan na Huskies. Pero hindi na tinuloy kasi baka raw magmukhang kapareho ng Minnesota Timberwolves. Parehong aso ang team eh. Magkamukha pa naman ang Wolf at Husky. Kaya pinili na lang nila ang Raptors. Pero bilang respeto sa pinagmulan ng basketball sa Toronto, ginagamit nila minsan ang Huskies jersey bilang throwback uniform, lalo na sa mga special games. Isa pa, yung Miami Vice jersey ng Miami Heat. Siguradong pamilyar ka na dyan, yung mga kulay pink, teal at black na parang neon lights ng 80s. Inspired yan sa sikat na TV show noong 1980s na Miami Vice, nakilala sa mga flashy na kulay, sports car at nightlife vibe ng Miami. Kaya nung nilabas ng Heat yung Vice Edition uniforms mula 2017 hanggang 2021, sobrang sumikat. Tsaka kung naglalaro ka ng GTA, yung Vice City ay inspired talaga sa Miami, Florida. So, walang kinalaman dyan yung komedyante dito sa Pinas. Iba yung Miami Vice sa Meme Vice. May mga City Edition jersey din na wala namang malalim na meaning o pinaiksing pangalan lang ng city nila like Sactown, pangit lang yung pakinggan pero pinaiksing Sacramento City lang naman yan. Chi-Town o Town of Chicago, H-Town para sa Houston, may NYC din para sa New York at LA para sa Los Angeles. Minsan simpleng abbreviation lang talaga pero nadadala sa design at sa pride ng mga tagalugar. Sa mga Lakers fans, yung Lake Show ay nickname na nagsimula sa Showtime era ni Magic Johnson noong 1980s kasi mabilis, flashy at sobrang entertaining panoorin ang laro ng Lakers noon. Parang literal na palabas. At sila rin yung unang NBA team na nagkaroon ng sariling cheerleading squad, yung Laker Girls. Tapos dagdag pa dyan, sa Los Angeles Games, madalas puno ng celebrities ang audience, pati mga rapper at Hollywood stars. Meron pa silang ginagamit na MPLS jersey. Short yan ng Minneapolis. Kasi doon talaga nagsimula ang Lakers noong 1947, ang Minneapolis Lakers. At sa Minneapolis bagay ang Lakers dahil yung lugar na yon ay kilala bilang Land of 10,000 Lakes. Bukod sa MPLS, may mga team din na gumagamit ng mga retro jersey or classic edition jersey like Vancouver Grizzlies. Noong 1995, kasabay ng Toronto Raptors, pumasok din sa NBA ang Vancouver Grizzlies bilang isa sa dalawang bagong Canadian teams. Pero noong 2001, lumipat sila papuntang Memphis, Tennessee dahil sa mababang ticket sales at financial issues. Doon sila naging Memphis Grizzlies pero dinala pa rin nila ang pangalang Grizzlies bilang respeto sa roots nila sa Canada.
And at last, ang The Bay ng Golden State Warriors. Ang The Bay ay tumutukoy sa San Francisco Bay Area, kung saan nakabase ang Warriors. Kaya The Bay, Bay Area Pride na kinabibilangan ng mga lungsod tulad ng San Francisco, Oakland at San Jose. Pero hindi lang basta nickname yan. Tribute din yan sa mga tagahanga sa Oakland dahil bago pa lumipat ang team sa Chase Center sa San Francisco, mahigit 40 years silang naglaro sa Oakland Arena. Mapapansin mo din na may Chinese-inspired symbol sa ibang edition bilang respeto sa malaking Chinese community sa lugar. Kaya nung lumabas yung The Bay jerseys, naging simbolo to ng pagkakaisa ng buong Bay Area. Paki-like ng video kung nagustuhan mo at kung may nalimutan ako, paki-comment na lang sa baba. Paki-subscribe na din ang ating channel para sa susunod pang NBA Kwentuhan.